Duly represented by Dr. Dindo John H. Moreno, EPS, English, and our Steward Supervisor. Our district in charge, Sir Jerry B. Lazaro, and all school heads present, barangay officials, parents, teachers, fellow graduates, visitors, and friends. A pleasant afternoon. I didn't expect that this day would come. Isang batang walang pagpapahalaga sa pag-aaral noon, at ngayon, narito ako upang magbahagi ng aking kwento. Isang malaking karangalan po ito para sa akin. Ngunit, ang tagumpay na ito ay hindi lamang para sa akin. Bagkus, ito ay inaalay ko sa aking mga magulang. Sila ang walang sawang gumabay, nagtiyaga, at nagsakripisyo upang maibigay ang aming pangangailangan sa pang-araw-araw. Papa and Mama, maraming maraming salamat. Ang aking paglalakbay patungong tagumpay ay hindi naging madali. Noong nasa elementarya pa lamang ako, ay hindi ako kilala bilang isang mag-aaral na may magandang gawi sa pag-aaral. Marahil hindi sapat na sabihin niyong tamad ako. Hindi ko laging inuukit ang aking pangalan sa listahan ng mga mag-aaral na may karangalan. Ngunit, ang lahat ng ito ay nagbago nang ako ay mag-high school. Ang unang karangalan na aking natanggap ay naging susi sa akin upang maging uhaw sa tagumpay sa akademiko. Hindi lang yon dahil sa pagkilala, kundi dahil sa naisip ko na kaya ko pala. It sparked a thirst for academic achievement, a desire for validation that I didn't know I possessed. Ang uhaw na ito ay pinasimulan ng walang sawang suporta ng aking mga magulang at ng mga guro na hindi tinatamad magbigay sa akin ng tulong at gabay. Ang kanilang tiwala sa akin ay nagbigay sa akin ng lakas upang magsikap at magpursige pa. Ngunit ito ay hindi tungkol sa tagumpay lamang. Ito rin ay tungkol sa mga hamon, sa mga kabiguan na aking natutunan, at sa walang hanggang suporta ng mga taong nakakita ng aking potensyal, na kahit ako mismo ay hindi ko ito nakita sa aking sarili. Ang katagang "Kaya mo yan, ilaban mo" ay ilan lamang sa mga salitang nagpapalakas sa akin sa tuwing ako ay nahaharap sa mga pagsubok. Ngunit, kasabay ng mga salitang iyon ay ang takot ko na baka hindi ko matugunan ang kanilang inaasahan, na baka mawalan sila ng tiwala sa akin. Ngunit, sa kabila ng aking mga pagkatalo, ay hindi pa rin nila ako sinukuan.
Maraming salamat po sa inyong hindi matinag na pagtangkilik at suporta. Sa mga kapwa ko mag-aaral, mga kaibigan, naging kapatid, ating hawakan na mahigpit ang mga alaala na tinahak natin na magkasama. Ang mga tawa na umaabot sa sulok ng silid-aralan. Ang mga luha na pinagsaluhan sa gitna ng kabiguan. At ang mga malalalim na karanasan na nagbuklod sa atin bilang isang pamilya. Sa wakas, napagtagumpayan natin ang mga gabi na puno ng pagpupuyat, mga takot sa research defense, at ang napakalaking pressure. Pinagkatiwalaan natin ang isa't isa. Nagsabi tayo tungkol sa ating mga problema, ating mga pagkabalisa, at mga tagumpay na nagsilbing lakas sa atin. Ngayon, nais ko pong simulan ang aking pasasalamat sa ating Panginoong Diyos na nag-akay at nagbigay sa atin ng lakas sa ating buong paglalakbay. Kung wala ang kanyang karunungan, lakas at pagmamahal, hindi tayo narito ngayon. Sa ating mga guro, salamat po sa inyong walang sawang pagtuturo, pag-unawa at pagmamahal. Salamat po sa inyong pagtangkilik sa amin at sa inyong pagtulong na makayanan ang mga pagsubok sa buhay paaralan. Ang inyong mga aral ay hindi lamang po nakatulong sa aming akademikong tagumpay, kundi pati na rin sa paghubog sa amin bilang isang individual. Upang bigyang pugay ang ating mga magulang, hinihiling ko na tumayo po kayong lahat, mga minamahal naming magulang. Tumayo po. Sa aming magulang, maraming salamat po sa inyong walang katapusang suporta at pagmamahal. Ang inyong sakripisyo ay hindi matutumbasan. Agyaman kami unay ti awan sardayna nga suporta ken tiwala. Salamat. Salamat po sa lahat ng inyong ginawa upang makamtan namin ang tagumpay na ito. Ang inyong pagmamahal at pagsasakripisyo ay walang katumbas. Mga kapwa ko magtatapos, sabayan niyo akong magbigay ng masigabong palakpakan sa ating mga magulang bilang tanda ng ating pasasalamat sa kanila. Bilang anak, matuto tayong humingi ng pagpapatawad sa ating mga magulang. Sa aking mama at papa, sorry po sa pagkakataon.
Sorry po sa pagkakataon na matigas ang aking Sorry po. Sorry po sa pagkakataon na sumasagot po ako sa inyo. Ngunit, sa kabila ng lahat ng ito, ay hindi po kayo sumuko. Ay hindi po kayo sumuko sa Maraming salamat. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagbibigay ng aming mga pangangailangan, maging sa pinansyal na aspeto na alam kong kailangan din ninyo. Sa inyong pag-alaga sa aming magkakapatid, kahit na minsan ay napapabayaan na ninyo ang inyong sarili. Sa patuloy na pagtugon ng aking mga kagustuhan, kapalit ang mga kalyo sa inyong mga paa, pananakit ng likod at iba pang pagod. Maraming maraming salamat po sa inyong hindi mabilang na sakripisyo. Mahal na mahal ko po kayo. Maraming salamat po. Maaari na po kayong umupo. Sa aking mga kapwa magtatapos, salamat sa mga alaala at sa mga sandali ng pagsasama. Habang magsisimula tayo ng bagong kabanata ng ating buhay, tandaan natin ang kasabihang malayo pa pero malayo na. Ang bawat hakbang na ating tinahak ay patuloy na magpapaalala sa atin ng ating lakas at kakayahan. Despite our diversity of talents, interests, and skills, we share the same vision of becoming somebody someday. Let us think big, set our minds, and stay focused on achieving our goals. Let us remember what Abraham Lincoln, the 16th U.S. President, once said. "The best way to predict your future is to create it." Yes, through hard work and determination, with God's guidance and the continuous support of our parents, we can do it. Once again, congratulations. Thank you. God bless us all.